Panayam po na kay Duterte na, na binababoy ang mga babae, na, na bina, pinapababa ang mga karapatan ng mga pambabae. Eh, ikaw naman pala mismo ang nagpapababa sa mga babae. Ano, lahat ng babae katulad mo?
Ang masasabi ko lang po kay Ma'am Delima tungkol sa issue niya sa driver niya, lagi niyo pong pinagbibintangan si Tatay Digong na babaero, eh isa po pala kayong lalakero.
Ang masasabi ko lang po sa rason ni Senator Delima na frailty of a woman sa pakikiapid niya sa dati niyang driver ay, ah, Senator, ano pa pong silbi ng pagiging dating D O J secretary niyo kung kayo mismo hindi sumusunod sa simpleng batas? Ah, sana alam niyo na bawal ang pakikiapid. At kahit pa sabihin niyo na kahinaan niyo ng isang babae, hindi pa rin tama yun kasi nasa batas yun. Dapat di niyo ginagawa yun. At pangalawa, ah, sinasabi niyo na wala kayong uurungan, di kayo tatakas sa mga, sa mga problema, sa mga sinasampa sa inyong kaso dahil malakas kayong babae. Eh doon pa nga lang sa simpleng bagay na yun eh, pinakita nyo na kung gaano kayo kahina. At ah, nagsinungaling pa kayo. Tapos ngayon na wala na kayong choice, sa aminin nyo. So maling-mali po yun.
Ayun, masasabi ko lang po sa issue tungkol kay Delima, ano po, parang mga reasons lang yun. And I don't buy it.
Isa lang masasabi ko sa'yo, Delima. Once a homewrecker, always a homewrecker.
Hi, Maharlikans! Good morning po mula sa aking lugar at uh, mabuhay po kayo lahat. At uh, I woke up like, like this po, sabi nga nila. Uh, medyo Angelina Jolie po yung dating ng lower lip ko ngayon. Nagka-allergy ako. At uh, ganun pa man, pag-usapan natin si super, super uh, bigat and super tuwad queen, uh, Leila Delima, kung saan po ay uh, umamin siya, okay, na nagkaroon sila ng relasyon nitong kanyang driver. Again, Maharlikans, mga kababayan ko, uh, ulitin natin uli. Ang issue po ay hindi tungkol dun sa kung nagkarelasyon siya, kahit lima, sampu ang kanyang rela- nakarelasyon. Ang point po dito, yung connection, okay, nung, nung nakarelasyon niya sa, sa um, droga na nag-proliferate sa buong, buong Pilipinas.
So ayun, cool lang tayo ngayon, Maharlikans, kasi kagigising ko lang. Uh, mag-comment kayo. Actually, I'm not really ready kung anong sasabihin ko. Pero, yun nga, nakakagigil kasi itong uh, Delima na ito. So, yun lang po. Ang, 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 ang issue dito, hindi yun eh. Lagi nilang, lagi niyang sinasabi na, na, yun nga, mahina siya, weak siya. It's, it's, it's a sign of, or it's being weak. Or yung term nga niya, frailties of a woman daw. So, ginagaya pa niya, ay, uh, dinadamay pa niya yung tayo mga kababaihan. Actually, hindi lahat ng babae mahina. So, ibig sabihin, kung lahat ng babae may uh, attributes na ganon or may, may, may ganong, ganong klaseng uh, qualities ba ang term doon. Anyway, so lahat ng ganon ng babae ay, ay ganyan. So, ibig sabihin, parang lahat na lang na makita mo na lalaki dahil weak ka, ay pwede nang, you know, magkaroon ka ng relasyon. So, it, this is bullshit actually. But gano'n pa man, nililibang-libang lang tayo ng mga walang hiyang uh, kultong dilaw na yon. So, ngayon na ano na sila, nasusukol na ang mga kurimaw. So, tignan naman natin, di ba, yung kay Marcos, naaprobahan na. So, yung mga tao unti-unti na pong nagigising sa mga salot na kultong dilaw sa ating lipunan. So, ano pa ba? Magbigay kayo sa akin ng pwede natin pag-usapan dahil halos na pag-usapan naman na natin yung mga mga pesting like Karen Davila, di ba? Yung Kiss as Queen. Pag-usapan natin yung mga queen. Kiss as Queen Karen Davila na sinapalpal lang naman ni Imee Marcos. So, napatunayan na natin na unti-unti na po nagigising ang mga kabataan. Hmm. Yung punyetang Kris Aquino, di ba? Nakita naman natin kung paano niya halos ibuyang-yang at ibenta ang kanyang katawan doon sa gitna ng entablado. Na parang sabi ko nga again, kulang pa ba? Simula, tong, simula nung bata siya, kulang pa ba yung publicity na, na nakukuha nitong hayop na ito? Kulang pa ba yon? So again, itong mga ito, itong mga pukpukitang mga queen of, yung mga queen ng uh, uh, yellow tards, ito ay sapi sa kanila ng supermoon. Effect po ito, okay, ng kabilugan ng buwan at kalibugan ng mga, mga kultong dilaw. So, wala naman talaga tayong pakialam kung ibuyang-yang nila yung mga sarili nila eh. Pero ang effect po nito kasi sa taong bayan. Like, again, ulitin natin kay Delima. Yung pakipagrelasyon niya sa driver. Kahit singkwentang driver ba ang karelasyon niya, wala tayong pakialam. But the point again is yung mga driver, itong driver na karelasyon niya, kung sino pang mga karelasyon niya, nakinabang or yun, tumutulong sa pagkalap ng droga. Yun, yun ho yung titignan natin. Okay, yung, yung laging connection doon sa droga. Wala tayong pakialam doon sa relasyon niya, pero yung connection.
Ng mga walang hiyang ito sa droga, sa illegal na droga na sumisira sa ating milyon-milyon na kabataan. Again, ano ang connection dun sa landi-landi ni Kris Aquino dun sa gitna ng stage? Okay? Yung connection niya dun, yung ina parang ini-encourage niya ang mga kabataan na okay lang. Okay? Sa, sa public forum, sa mga seryosong usapin, na gumanon-ganon ka, magkulang na lang talagang ibuyang-yang mo ang, you know, kulang na lang mag-show siya doon. Diba? Toro queen ng putya, diba? Imagine mo, nagpo-post siya sa Instagram niya na ano daw, uh, gandang hindi napakinabangan. Again, Kris Aquino, bakit? Magla-live show ka ba doon? Magtutoro ka doon? Kaya nagpapayat ka. Eh, yung ganun, dapat pumunta ka doon sa torohan, gaga. So, ano pa ba itong si Lugaw Queen, di ba? Mm, yung tuhod niya na isinensationalize na naman nila, kumukuha na naman sila ng, ng mga butas para sirain ang uh, Administrasyon Duterte. So, ito pong mga kultong dilaw, pare-pareho, ano, unang-unang papangit nila. Hindi naman pa ako kagandahan, pero ang papangit nila, Delima, okay? Ah, Lugaw Queen. Kris Aquino, di naman maganda yan eh. Naretokada, makeup. Pag walang makeup po yan, mukha po siyang inchik beho. Okay? Nakakainis po kasi eh. Diba, nakakapagsalita tayo ng masakit or nakakapamintas tayo ng tao out of our uh, anger dahil sa mga ginagawa nila. Pero, you know, it's not really about yung mukha. Diba? Kahit na hindi ka ganun kagandahan, basta maganda yung ginagawa mo sa kapwa mo. Fine, diba? Hindi tayo pantay-pantay, hindi tayo pare-parehong ipinanganak na magkakaparehong mukha. But again, yun yung ginagawa ng mga hayop na ito na paninira sa ating lipunan. Lahat po sila, ano yan, uh, plano yan. Magkaka, magkakasabwat po yan. Like si Hontiveros, di ba? Parang, parang laging may, ano, may okasyon sa patay kapag nag, nagsasalita, di ba? Nagpapakyut. Ano ba itong mga klaseng taong ito? Di ba? Nakikita nyo naman po kung, kung gaan, kung the way na magsalita yung tao, kung umaarte ka lang, nagpapakyut ka o kumukuha ka ng attention, you're not stupid. Hindi naman stupid ang mga taong bayan. Di ba? Na hindi mo malaman ng isang tao eh nagpapalandi o nagpapa-cute-cute o nagpapa-impress na matalino o magaling. Di ba? So hindi mo kailangan magpa-impress. Kasi makikita ng tao yun eh. So yun lang naman. Ano pa ba? Ano pa ba ang mga drama natin, Maharlikans? Ah, uh, hi, Maharlika. Oh, Jean. Jean San Pablo. So ano pang gusto niyong issue na itatakal natin? Dahil sinupalpal ko naman to lahat. Oh, another thing. Luchi Cruz Valdez. Okay, yung reporter ng Channel five. Alam mo, yung sinupalpal siya ng isang, yung uh, si, I think isang emissary ng mga Marcos. So sinupalpal din siya. Dito po nakikita natin, gagawan ko ng separate video yon. I have to compile, uh, compile yung mga, mga facts.
Pero dito po natin nakikita na unti-unti na, unti-unti nang nagigising ang mga taong bayan. Nakita nyo naman puro nung, nung, nag, nung nag-live, you know, pag nagla-live ang mga kultong dilaw, puro lahat angry faces ang lumilipad. So doon nyo po makikita na gising na tayo, gising na ang mga Pilipino, gising na ang mga kabataan. So ang mga kultong dilaw, talagang nagbabayad dyan mga yan para sirain ang gobyernong Duterte katulad ng paggawa nila sa gobyernong Marcos noong mga panahon na yun. Hindi yan sila titigil kasi gusto nilang makabalik sa pwesto at gusto nilang maging sila ang parang may-ari ng Pilipinas na akala mo kung sino. Mga peste, di ba? Mga pesteng yawa ngarod. Di ba? Combination po yan ng Bisaya at Ilocano. Mga peste ngarod.